So yun, good day mga ka-C R, welcome back sa Clover T V. So may panibago na naman tayong video na gagawin ngayon. Pero yun, twenty-four days na lang, December na. Isa lang ibig sabihin yan, panahon na naman ng pag-upgrade and pag-modified. So in-update nyo na ba yung mga Lazada at Shopee nyo? So shout out sa mga magpapalit ng wheelset, papa-extend ng swing arm, papaputol ng upuan, or mas syempre mas lalo na sa mga nagkukuha ng unit, maparepo man yan or brand new, advance congrats agad, and yun, deserve nyo yan. So yun, ang content lang natin ngayon is commonly asked question sa atin sa mga comments, sa YouTube videos, sa Facebook page, and may mga mangilan-ngilan tayong ka-C R na nagme-message sa akin personally and may mga katanungan sila. So ngayon, um, ten questions lang itong sasagutin natin, and tara. Unang katanungan mga ka-C R, kinakalawang ba yung Keeway C R one five two? So basically yes, kasi most parts ng motor natin is made of metal. Gawa siya sa bakal, so kakalawangin talaga siya pag katagalan. Pero may mga paraan naman and tips para maitago or maiwasan, ah, kalawangin agad yung motor. So kung gumagarahe kayo sa labas, um, naaarawan, nauulanan, so yun, um, madali, madaling kalawangin talaga or mas mabilis kakalawangin. Pero kung may garahe naman kayo and kinokobera nyo naman yung motor, um, hindi naman agad-agad kakalawangin kasi ma-, ang unang part naman na kinakalawang doon is yung bandang ilalim, yung chassis, yung sa mga stand, sa mga rim, sa swing arm, kasi yun yung kadalasang nababasa pag nabiyahe tayo. So yung Keeway ko is mag two years na sa March pero wala pa naman siyang masyadong mga kalawang. Meron pero minimal. And isang tip siguro na maibibigay ko is bumili kayo ng spray paint na black, glossy, para every month or every two months pag napapansin yung kinakalawang na or visible na yung kalawang, pwede nyo isprayan para yun, matago and ma-maintain yung kapugian ng motor natin. So ganun lang ginagawa ko. Um, pag sa tambuchong part, mas maganda high temp or kailangan talaga high temp na spray paint para yun, um, sa init. Pero doon naman sa part ng mga stand, swing arm, ganun, ano lang, um, kahit normal lang na spray paint na glossy black. Sa tangke naman, hindi yun basta-basta kakalawangin, basta maalagaan eh. So yun lang, oo, kinakalawang siya pero pwede natin siyang magawa ng paraan or maitago. So pangalawang katanungan mga ka-C R, tipid ba sa gas yung Keeway C R one five two? So madalas na tanong to ng mga nagplaplano bumili. And yes, tipid po sa gas yung C R one five two. So sa manual sabi nga is fifty kilometers per liter. Pero di ko alam kung may nakakagawa nun. Kung meron man siguro bihira. Pero yun, um, base sa iba nating mga ka-C R, um, forty to forty-five, yung iba forty-five to yun, forty-five, forty to forty-five kadalasan ko nakikita sa mga groups eh, and mga vlogs din ng iba natin ka-C R na gumagawa ng content. Pero sa akin, thirty-five to forty kilometers per liter. Um, depende po yun sa paggamit natin ng throttle. So kung ano ka lang naman, minimal siguro ganun, um, thirty to forty-five o forty to forty-five. Pero tipid siya sa gas. Pangatlong tanong, okay lang ba maglagay or magkabit ng top box sa C R one five two? So syempre classic bike siya, and rule of thumb sa mga classic bike is saddlebag. Saddlebag talaga yung unang choice. Pero um, base sa tanong kung top box, pwede siya, walang problema doon. Ang dami ko nakikita sa group na naka top box. Pero yun, ang pinakabagay talaga is alloy, lalo pag color black. Ganda, may mga nakikita akong pictures sa group. Pero pag yung plastic, yung pang scooter, di ko alam kung ba, pwede, pwede naman, pero di ko alam kung babagay siya. Pero yun, sa panahon ngayon, ang dami ko nakikita, naglalamove, Grab, na Keeway yung gamit, tas may box sila sa likod, and hindi naman ako compromise or di naman awkward tignan yung style ng motor. So yun, pwede talaga, pwede siya lagyan ng top box. Lalagyan mo lang ng bracket. So pang-apat na tanong, um, anong engine oil magandang gamitin para sa C R one five two? So eto, um, sa mga may C R one five two dyan, alam ko iba-iba tayo ng ginagamit. Maraming pwedeng gamitin, Castrol, Motul, Shell Advance, Zik M nine. Pero base sa manual, basta ten W forty, pang gasolina, huwag pang diesel, um, pwede siya sa motor natin. So personal use ko is Zik M nine, na-content ko na rin yun noon nung nagpalit tayo ng oil. Kasi since day one yun yung gamit ko and never naman ako nagka-problema. Kaya nag-stick na lang ako sa paggamit ng Zik M nine. Basta ten W forty, one liter goods yan. Panglimang tanong mga ka-C R is, ano yung sagad na sukat ng gulong na pwedeng ilagay sa stock na rim? Yung wala kang papalitan, rim, yung rim. So, ang um, pinakasagad sa likod, sa pagkakaalam ko ha, mga ka-C R ah, is one thirty by eighty by seventeen. So, by the way, ang sukat ng stock rim is seventeen. And yun, sa harap, one ten by ninety by seventeen or one ten by eighty by seventeen. Um, swak yun, pasok yun. So kung mas mataas pa doon or mas malapad, baka magpalit kayo ng fork or tinidor, baka magpa-invert ganun. Pero kung stock lang yun, one thirty, eighty, seventeen, one ten, nineteen, or sorry, one ten, ninety by seventeen. Pwedeng pwede yun.
And pang-anim na katanungan mga ka-C R, um, compatible na clutch cable para sa C R one five two. So may marami din, maraming choice para dyan. Merong mga C, pwede yung C T one hundred, Rusi one two five, Shogun Pro, Raider J, C G one two five, pwede yun sa motor natin. Pero ako, ang gamit kong spare or extra clutch is Shogun Pro. Since hindi pa ako nagpapalit ng clutch, um, dala ko lang siya lagi sa biyahe. Yun, Shogun Pro. Um, sinukot ko na yun and kasya siya sa C R one five two. So yung mga clutch cable na yun is compatible sa motor natin mga ka-C R. And pang-pitong katanungan, uh, anong gamit mong sabon or panghugas ng motor, pang motor wash? So marami naman eh, uh, mabibili sa Shopee and Lazada yung may mga pang kotse, pang motor. Pero kung tulad ko lang din kayo na nagtitipid, and siguro kung eh, hindi naman necessary gumamit ng mga mamahaling ganun, as long as malilinis yung motor, mapapabango. Ako, gamit ko is, um, liquid detergent or Joy. Ayun, kahit anong kulay ng Joy, bibili lang ako ng isang pakete, yung tagki-kinse, ihahalo ko siya sa timba. Tapos gamit lang ako ng sponge or yung cotton na pang pamunas or panghugas. Yun, ayun, mabango naman siya and nalilinis niya talaga yung motor natin. Hindi ako gumagamit ng mga powder, ah, na sabon kasi syempre yung powder is may mga buhangin yun, di ba? Like liters, and pag hinalo natin siya sa timba, may chance na hindi matunaw lahat ng, um, powder. So tendency, pag pinunasan natin yung tangke or yung part, baka magasgasan ng maliliit. Syempre gawa nga ng parang buhangin yun, di ba? So kaya yun, um, Joy, pag ganun kasi mga liquid detergent, sure na matutunaw talaga yun and safe, safe sa motor and mabango naman. So yun lang gamit ko, Joy. Ang walong katanungan mga ka-C R, madulas ba yung stock na gulong ng C R one five two? So pagdating sa tanong na to, um, sa mga may motor dyan na C R one five two, alam ko, um, fifty-fifty yung sagot natin, or I mean nahahati, kasi actually mas marami nga nasasabing madulas yung stock. Pero may mga ilan-ilan rin naman na tulad ko na nagsasabi na okay naman yung stock. Hanggang ngayon stock tires pa rin ng C R one five two yung gamit ko and hindi siya madulas kung tuyo yung lupa. Pero yun nga lang, pag basa, maulan, or dadaan kayo sa mga linya ng kalsada, medyo mararamdaman nyo na parang madulas, ganun. So iwasan nyo na lang dumaan sa mga linya, and kung maulan or basa yung daan, minor na lang talaga. Nasa sa atin lang naman yun eh. So ride safe lagi and maging defensive riders tayo. So yun, para sa akin hindi madulas. Pero nasabi ko nga sa mga content ko noon, kung may C R one five two and nadudulasan kayo, magpalit kayo para sa kaligtasan nyo. So pang siyam na tanong mga ka-C R, Pwede bang i-long ride or ipang long ride yung C R one five two? Nako, sa tanong na to, pagdating sa C R one five two, um, wala akong masabi sa long ride. Ako personally, pinakamalayo ko palang na biyahe is Bulacan, Cubao to Bulacan, and uwian yun na, and Cubao to Tagaytay. Yun lang. Ah, mga dalawang oras hanggang tatlong oras na biyahe and wala akong na naramdamang problema sa motor. Yun nga lang, um, since bago-bago pa ako noon, nakakangalay lang sa una sa likod. Pero yun, ang daming motovloggers na C R one five two, pinang, pinang Philippine Loop yung motor natin, pinang North Loop, and sa, sa groups nakikita ko mga ka-C R natin na nagpo-post, um, Manila to Bicol, dire-diretso, rat-rat, ganyan. So wala, giving, given na na tipid sa gas yung motor natin, tapos ganun pa. Wala, sa long ride talaga goods na goods yun. Pwedeng pwede pang long ride yung motor natin. And hindi siya boring kasi nga manual, so nalalaro mo yung clutch, ganun. Pang long ride talaga. So yun mga ka-C R, pang last na tanong is, sulit ba bumili ng Keeway C R one five two ngayong two thousand twenty-three? Um, masasabi ko lang dyan, depende naman po sa iyo eh. Kung classic enthusiast ka talaga or gusto mo ng classicbike, perfect na perfect yung C R one five two. Um, pagdating sa mga, ayun, pagdating sa mga one hundred fifty c c na bike. And madali siyang matutunan. Ako nga, first motorcycle ko yun, pero mga one week lang, YouTube, YouTube lang kung paano mag-manual ng motor. And yun, natuto tayo. And since gusto ko nga ng classicbike, kaya ko siya binili. Pero kung parang bibili ka lang ng motor kasi uso or parang nakikita mo parang ang ganda mag-modify, wala namang problema yun, um, since pera mo naman yung pangbibili mo. Pero yun nga lang, ah, baka di natin alam kung magugustuhan mo siya ng pangmatagalan. Pero wala namang problema. Ngayon two thousand twenty-three, sulit na sulit pa rin siya para sa akin. Kung nagpaplano kayo bumili ng C R one five two, bumili na kayo kasi nagiging in demand siya. Ibig sabihin maraming bumibili, so nagmamahal yung presyo ngayon. Di ko alam kung nasa magkano na, pero alam ko nasa, huli kong tingin nasa sixty-four K na siya eh. Ewan, yung ano, um, cash. So ewan ko ngayon. Pero yun. So yung mga nilalabas ng Keeway ngayon na, na unit is wala nang problema. Yung mga na-experience ng mga ka-C R natin noon nung bumili sila ng mga twenty nineteen or twenty eighteen unit pababa, sinasabi nila yung clutch mabilis maputulan, yung shifter bolt nasisira. Pero sa akin yung motor ko na twenty twenty-two version is, or unit, twenty twenty-two. Oh, twenty twenty-two, March twenty twenty-two ko siya binili. Um, wala naman siyang naging problema. Up until now, di pa ako napuputulan ng clutch, ng shifter bolts, smooth pa rin. So yun, sulit na sulit. Um, kung gusto nyo talaga ng classicbike, huwag kayong magdalawang isip. Highly recommended tong motor na to.
So, yun lang mga ka-C R. Sana nakatulong sa inyo tong vlog na to or nasagot ko yung mangilan-ngilang tanong. May mga tanong pa eh na hindi ko nasali sa video na to. Pero gawa natin yan ng paraan sa mga susunod. And lalo kung, um, isa ka sa mga nagplaplano or nag-iisip bumili ng C R one five two, sana may napulot kang aral dito sa video na to. And yun, um, ride safe palagi. Gagawa pa tayo ng mga content. And salamat sa mga nagko-comment ng maganda sa YouTube videos natin. Na-appreciate ko kayo. So, ayun. Ito po si Clover T V. Bye for now.